spare <laughs> alika thank you uh, cheers uh, uh, asio kaligayahan thank you mm -hmm. papa sa hangon nakitanan jar yo brownout na naman araw-araw Ano yan? Yan ang lalaking nagnakaw ng alahas! Paano mo naman nasisiguro? Yung pendant! Suot niya yung pendant na yan nung ninakaw niya yung alahas. Nardo San Juan, nahatulan ng labing dalawang taon sa salang robbery holdup. up kasama sa larawan ng kanyang kulasisi. Isa na nagtatrabaho sa isang KTV Club, ang La Vida de Manila. Stop the music! Halika nga dito. Halika! Alam mo ba, kanina pa kami nagpipigil sa'yo? Asar na asar na kami sa'yo! Kanina pa! Nakakalalaki ka na! Eh bakit? Lalaki ba kayo? Nagahamon ka ba? Eh, kakasaba naman kayo! Ubuhay! Sandali lang! Pater, nangatan mo na! Mauna ka! Ako bahala! Sa likod mo na ako! Pasensya na kayo mga nuno. Kasama ko, medyo bua-bua. Hindi kami marunong magpasensya! Lalo na siya! Umpisaan na!

Bali ba? Bupa, bupa. Di ba nakalaban natin si airport yan? Oo nga, no. Di ba? Sila nga. Ah! Ah! Sorry, ah. Tatapusin ko rin. Ah! Sige! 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 Sige!

Ah. Cheers. Ah. Ah. O sea, Caligaya. Caligaya. Caligaya.